Yo, what's up mga ka-sir? For this video guys, gagawa tayo ng the ibon mga guys. So mini ibon lang siya mga lodi yung ating gagawin guys. So medyo pambagyuhan din to at medyo pangmalakas na hangin din tong ating gagawin guys. At ayan, first time kong gawin to guys, yung ganitong uri ng design guys. Yan, maganda rin tong paliparin at sakto lang at medyo maliit lang na saranggola to guys. Maganda siyang paliparin kahit ikaw lang yung magpalipad nito. At paliliparin natin siya dun sa palayan, dun sa malakas na hangin guys. Talagang masusubukan natin to kung talagang okay ba yung lipad nito guys. So ayan na guys, so panoorin nyo guys kung paano ko siya ginawa at tingnan nyo guys yung pattern na ginawa ko kasi sariling design ko yan at sariling pattern natin ang ginawa natin dyan mga guys. At ayan, so makikita nyo guys kung paano ko siya ginawa, paano ko siya tinali at mabusisi rin yung pagtali niyan guys. Kaya pinabilis ko na lang din para ayan, mabilis tayong matapos at medyo maiksi lang din yung video na i-upload natin. Ginagawa ko na yung ulo niya, so puro tali lang din naman yung ginawa ko para sa kanyang ulo at binago ko din yung itsura niya. At yan, pinutol ko na yung mga sobra-sobra dun sa kawayan at ayan, tinalian ko na yung kanyang magiging pakpak guys. So yun know, yung gamit ko nga palang pantali niyan guys, straw lang guys yung ating pangtali at matibay yan guys sa mga pangtali natin at hindi na natin kailangang gumamit ng pandikit guys. So ito na nga guys yung finished product at makikita nyo guys yung kanyang pinaka pattern guys. So madali lang gawin siya guys dahil minimize lang siya yung kawayan na kailangan. So sundan nyo lang din yung pattern na ginawa natin guys. So ayan guys, lalagyan natin siya ng pabalat. So ginamit ko na plastic dyan is garbage bag mga guys. At syempre dahil garbage bag siya guys, medyo magaan talaga yan at tamang tama yan na gawing pampabalat natin guys. At nilagyan natin siya ng design. Kulay na ginamit natin na pang design natin is yellow. Ayan, gugupitin na natin yung mga pattern niya at para maidikit na natin, dikitan natin siya ng rugby mga guys. So ayan na guys, malapit na nating matapos at mapapalipad na natin siya guys. At napakaganda guys ng design niya at ayan, mapapalipad natin siya ng maayos at papaliparin natin siya dun sa malakas na hangin guys. So ayan na nga guys, tinatanggal ko na yung mga sobra-sobrang plastic niya guys at matatapos na tayo at gugupitin naman natin yung pinaka buntot niya. Ayan, nilalagyan natin siya ng rugby guys para dumikit na. At ayan na nga guys, tinanggal ko na yung mga sobra-sobra dun sa ilalim ng ating pinagdikitan natin ng ating pattern ng design mga guys. So ganyan lang din naman yung design na ginawa ko guys, medyo simple lang at ayan, para matapos na natin siya, palipad na natin, matesting na natin siya dun sa palayan guys. Yung open yung hangin guys at walang kapuno-puno para masubukan natin kung talagang maganda ba talaga yung lipad niya pagkakagawa natin itong ating diibon guys. So yun guys, so yan, lalagyan natin siya ng parisukat at ayan, yung ginamit kong parisukat niyan is size 13 na tansi mga lodi. Malapit na matapos guys at paliliparin na natin siya guys. So yan.
Trapped in this fairy tale, but I don't wanna wake up in this dream.